Sa gitna ng mainit na issue sa agawan ng teritoryo sa pagitan ng Makati at Taguig City, gayon din ang nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections, natanong si Comelec Chairman George Garcia sa programang dos por dos ng D Z R H kung posible bang kumandidato sa lungsod ng Taguig si Makati Mayor Abby Binay.
Sapagkat kung tatakbo siya sa ibang syudad naman, pwede pong gawin yon, uh, Sir Anthony. Mm. Basta magkaroon siya ng residency at registered voter siya nung mismong syudad na yan.
Mm.
Kung siya ay incumbent na mayor ng isang syudad, pagkatapos gusto niyang tumakbo sa kabilang syudad, kinakailangan
Oo.
Hindi po pwede.
mag-resign siya uh,
Aha.
Oo.
bilang mayor ng syudad na ito upang magkaroon siya ng one-year residency doon sa kabilang syudad na yon.
Residency, oo. Mm.
So nakuha na po namin ang sagot, ah, Chairman. So kailangan mag-resign ni Abby Binay one year bago ang ah, eleksyon.
Maaaring ganun po ang konklusyon <laughs> na nakuha niyo sa akin pong sinabi.
Samantala, ipinaliwanag din ng opisyal ang magiging sistema sa nalalapit na barangay at S K elections matapos ang deklarasyon na ilipat na ang sampung Embo barangays na dating sakop ng Makati sa Taguig City.
Mm.
Sinabi po natin na yung sampung barangay ang jurisdiksyon ay nasa Taguig, kung kaya naman ang filing ng Certificates of Candidacy ay sa Taguig na mangyayari.
Mm.
At the same time, yung pong mga uh, registered voters ng sampung barangays ngayon ay ililipat namin ang kanilang registration sa mismong uh, Taguig at hindi kinakailangang magpa-special general registration dyan po sa sampung barangays na yan.
Mm. Oo.
Pagtitiyak naman ito sa mga botante,
Babago kung saan bumoboto yung mga kababayan natin, doon pa rin sila sa mga eskwelahan at mga paaralan kung saan sila dating bumoboto.
Dun pa rin. Okey.
Pero at the same time, yung paglilipat po kasi ng mga listahan, ng mga pangalan at yung mga voters registration record, medyo mahaba-haba pong proseso ng konti yon.
Oo. Mm. Mm. Iyon, pero sa parte ho ng mga botante, ng mga residente ron, wala silang ibang dapat na gawin?
Walang gagawin. Hindi na kailangan pumun- hindi pupunta sa munisipyo.
Wala na po silang dapat gawin at uh, sila po automatically ay botante na ng Taguig.
ginawa ng Comelec ang deklarasyon matapos aprubahan ang rekomendasyon ng kanilang law department na ikonsidera bilang sakop ng Taguig City ang sampung barangay. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.